Hello guys! Good afternoon! Guys, gagawa ako ng tea para sa amo. Dadalhin nila ito sa hospital eh. Magdadala sila ng tea. Sa Arabic yung tea shahi. Gawa ko ng shahi. Ito, lalagyan ko ng tatlong ano. Depende kasi sa ano nila, panlasa nila kung ilan ang ano. Ito, lalagyan ko ng tatlong tea bag na Lipton. Tapos, lalagyan ko ng isa't kalahati na asukal. Kasi isang thermos yan eh. Isa't kalahati ito yung ano nila, pinjan nila, yung maliit na cup. Tapos, lalagyan ng dahon. Ito yung habak. Hindi ko alam kung anong pangalan sa atin yung habak. Lalagyan ito ng habak. Lalagyan ko dito sa loob ng thermos. Ito yung thermos nila. Tapos lalagyan ng mint. Tingnan niyo yung mint nila. Oh, mint. Ito yung mint. Tapos ito yung sinasabi nilang habak. Mabango siya. Ito yung habak. Hinahalo nila sa tea. Yan, eh, yung iba nilalagay ko sa pinapakuluan ko na ano. Yung iba nilalagay ko dito sa loob ng ano, thermos. Yung iba dito ko naman nilalagay para malasahan nila. Thank you for watching. God bless everyone.